One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing ganda at kasing fresh ng Mama Sam ninyo. So, tingnan niyo yung outfit ko ngayon. Pack off. Da-da-da-da-da-da. Pak, ah, di ba? Para tayo si Dora. So, yon. So, kamusta naman? So, sana lahat kayo ay happy-happy ngayong araw ng Thursday. Siyempre, marami akong hatid na chika sa inyo. Pero, syempre, bago ang lahat, gusto ko muna mag-shoutout sa inyo ng bonggang-bongga sa lahat ng tumututok dito araw-araw, lagi-lagi sa Mama Sam Vlog. And then, of course, gusto ko rin batiin si Jenaline Napatong, si Madam Jenaline na talaga naman. Ay, naku, si Madam parang ano ko na yan eh, nakakatandang kapatid talaga. So, yun. So, thank you so much sa chika. Kasi kanina, nag-iisip-isip ako. Tapos, ayun, kinausap ko siya. So, napagpayuhan naman niya ako ng bonggang-bongga at saka na-release ko yung mga gusto kong sabihin. And then, bukod doon, syempre, batiin din natin, syempre, si Christine Ann Perez na malapit na ang birthday niya. Bukas na ang birthday ni Christine Ann Perez. Si Ate Christine na sobrang ganda. So, happy advance, happy birthday sa'yo. So, I hope na, alam mo yon na syempre good health, and then of course, sana lagi kang Diyosa. So, yan! And then, of course, sa inyong lahat ng bonggang-bongga. So, ganda natin today. So, I feel fresh. Charot. So, yon. Kasi ano nga, may activity kami kanina sa school. Ang drama ay farmer. So, syempre, ako naman yung pambansang farmer. <laughs> Charot. So, yon. Ang ganda ko, mukha akong katulong ni Dora. Anyway, so marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, botohan sa Cosmo. Nagsimula na. So, ito na nga. So, nag-number one sa botohan para sa first group I see Thailand. So, yon. Second naman si Indonesia. Pangatlo naman si Canada. Actually, ang, la ang layo ng lamang ni Thailand talaga sa laban niya kay Indonesia. Kasi nasa thirty-four thousand na yung vote niya. Samantalang si Indonesia ay nasa eight thousand lang. At si Canada naman ay nasa one thousand plus. And then, syempre, sinundan ni Malaysia, Para naman sa sumunod ay si Netherlands, and then of course si Virgin Island, U S Virgin Island, Greece, and then Zimbabwe, Pakistan, and Australia. Wala si Philippines. <laughs> So, yan. Ewan ko kung by group kasi sila. So, tingnan natin kung may second group. So, pero lahat kayo ay iniimbitahan ko na sana bumoto kayo dito sa Miss Cosmo. So, kung paano boboto, I think, uh, sandali lang, may sinend sa akin si Denden. I-share ko sa inyo para alam natin kung paano boboto dito sa Miss Cosmo at matulungan natin syempre si Ahtisa Manalo. Sabi ko nga, ayan na eh, simula na ang gamitan sa botohan. Charot! So, wag tayo magpatalo para kay ano, kay Ahtisa. Wala akong salamin, hindi ko mabasa. Ilalagay ko na lang dyan, basahin nyo na lang. Ang sabing ganon, how to vote. Step one, like and follow the Miss Cosmo uh, Facebook page. And this is the, ano, hindi ko mabasa <laughs> kasi wala akong salamin. Sorry guys. And step two, vote for contestant on her photos. One reaction, one point, comment, one point, share, one point. O, parang Miss Grand lang, <laughs> charot. So, ganun na nga. So, ang gagawin ninyo ay pupunta kayo doon sa Facebook page ng Miss Cosmo, tapos iboto ninyo yung picture ng kandidata natin. So, yon. At mag-comment na rin kayo. So, yon. Ganun pala yung pamamaraan. At i-share na ninyo. So, parang yung ginagawa lang ng Miss Grand. So, yan na. So, good luck! So, sana makaboto kayo. At kung hindi nyo pa alam, basahin nyo na lang dyan yung nakaano para at least alam ninyo, no? At eto na ang ating sumunod na chika. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Nadia dito sa laban niya sa Miss Universe Indonesia? Tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang ipapadala ng Indonesia sa Miss Universe? So, hindi ko alam. Depende. Hindi naman porket nanalo ka ng Face of Humanity Chubachenes noon, ay ibig sabihin noon ay ikaw na ang mananalong Miss Universe Indonesia. Siyempre, kailangan pa rin patunayan ni Nadia yung galing niya, kung paano siya talaga makakaariba dito ng bonggang-bongga sa laban niya dito sa Miss Indonesia. Kung ako tatanungin ninyo, marami naman kasi mga kandidata din magaganda at talagang palaban. Kaya good luck na lang talaga kay Nadia at laban lang. So, yan. So, tingnan natin kung sino ang ipapadala ng Indonesia ngayong taon na to. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Argentina sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, aariba ba to ng bonggang-bongga? To be honest, parang feeling ko hindi. <laughs> Charot.
So, hindi naman porket kasi maganda ay pasok na sa banga. So, kailangan talaga, una, syempre, may pinapakita yung kandidata na alam mo yun, mapapabilib niya ang organization. Pangalawa, syempre, yung performance level ng kandidata, lalo na pag nagsama-sama na sila. And then, pangatlo, syempre, dapat talaga may eksena siya na alam mo yun, na mamamangha sa kanya ang lahat. So, depende sa ipapakita niya sa competition ng Miss Universe. At tignan natin kung makakapasok sa semifinals ang pambato ng Argentina. So, yun. So, good luck, di ba? Good luck na lang dito sa laban nila sa Miss Universe. And then, of course, para sa sumunod na chika, pambato ng Colombia sa Miss International. Tingin mo, Mama Sam, manalo kaya sila? Well, ang Colombia, lagi natin sinasabi na ito ay isa sa mga pinaka-sexy, pinakamaganda na kandidata na lumalaban sa lahat ng international pageant. Sa totoo lang. Pero, ayun nga, may kakulangan sila pagdating sa Q and A or minsan siguro sa attitude, yung ganon. Lagi kasi sila naliligwak pagdating sa, ano na, sa top five, yung parang kokoronahan na yung ano nila, kandidata nila. Ayon, laging runners-up ang nakakauwi, 'di ba? Nung last year, ang ganda-ganda ng pambato nila sa ano, sa sa Miss International. Ayun, nauwi lang sa first runner-up. So, kung yung last year ay sobrang ganda na, eh, depende na lang yan dito kay Miss Colombia kung ano yung ipapakita niya sa laban niya sa Miss International. At good luck sa kanya, di ba? So, yun, ako parang feeling ko mas bongga yun last year kesa dito sa bago nilang Miss Colombia. So, ma- malalaman natin yan. Malay mo, di ba, biglang makaariba yun ng bonggang-bongga. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, syempre, excited tayong lahat para sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, pambato ng Thailand, makaariba kaya ng bonggang-bongga sa laban niya sa Miss Universe? To be honest, hindi ko alam kung ano yung magiging eksena ng pambato ng Colo, ng, ng Thailand sa Miss Universe. No last year, nag-first runner-up sila. Ngayon, sinasabi nung iba na mukhang malakas pa rin si Thailand. But ako parang feeling ko, depende. Depende sa performance, depende sa lakas na ipapakita niya. Kumpiyansa, yes, nandoon na kumpiyansa naman si Thailand. Syempre, nandoon niya, nalalaban yan. Kasi alam mo yon na parang ang goal niya talaga ay manalo ng Miss Universe Thailand. Pero possible din naman na super hype lang din ang pambato ng Thailand ngayong taon na to. Kasi parang feeling ko si Antonia na talaga yung pinaka the best. So, tignan natin, pwedeng mawala sa eksena, pwedeng naman siya makakuha ng korona. Pero sa tingin ko, sa dami ng magaganda ngayon, ay nako, good luck talaga sa kanya, di ba? So yon, kasi parang feeling ko minsan, yes, maganda yung ipinapakita nila sa social media kung iisipin mo sa lahat ng Asia candidates. Nako, mukhang si Thailand yata talaga ang pinakamalakas na kandidata sa Southeast Asia. Kaya lang, minsan mapapaisip ka din na baka malamon din lang to si Thailand sa mga ibang kandidata na lalahok dito. But syempre, sa ngayon, nakikita ko si Thailand ay isa sa mga strongest na pwedeng makapasok talaga sa semifinals. Pero yung narating ni Antonia na first runner-up, depende yun talaga kay Oppo kung paano niya ilalaban ang Thailand. Depende yan sa paghahanda niya, depende sa mga magiging eksena niya. Pero sa ngayon, ang nakikita ko ay medyo ano, fifty-fifty. So, pwedeng hindi na siya makarating sa dulo ng competition, pwede din naman makarating. Di ba? So, yan, good luck. Ay nako, ewan ko, basta, bahala sila. Basta ang alam ko, maganda si Philippines. Charot. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, malapit na ang Miss Cosmo International. Tingin mo, Ahtisa Manalo o obra ba sa mga kandidata? Depende yan sa eksena, lalo na ngayon, di ba? Na nakikita natin na syempre lahat ng bansa galawan na yan. So challenge to kay Ahtisa Manalo kung paano siya makikipag-compete, paano siya e-eksena ng bonggang-bongga sa mga ano, sa mga makakalaban niya. Basta siguro nandoon na dapat handa siya. Kaya nga guys, bumoto tayo. Huwag tayong tutulog-tulog. So kailangan ng tulong ni Ahtisa Manalo, di ba? So syempre para maipakita yung suporta talaga ng Pilipino sa kanya. So ayun. So kanina nga sabi ko paano boboto, basahin nyo na lang kanina yung ginawa ko. So good luck kay Ahtisa. At wala pa akong maisip kung ano ang magiging eksena niya dito sa Miss Cosmo, but ang alam ko, lalaban ang Ahtisa Manalo. So, yan! And then, of course, Dark Horse Beauty ang eksena, Mama Sam, ng ating pambato sa Miss Universe na si Chelsea Manalo. Tingin mo, Mama Sam, sapat na nga ba ang kakayahan ni Chelsea Manalo para makapag-compete ng todo-todo sa mga makakalaban niya sa Miss Universe? Sabi ko nga kanina si Oppo, nakikita natin yung eksena niya, di ba? Sobrang bongga. Pero nagdadalawang isip pa rin ako kung makakarating ba siya sa dulo ng competition. Kasi sa sobrang dami talaga na magagaling kan- na kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe. Ang dami kayong magaganda, di ba? Nakakatakot. So ako para sa akin siguro laban <laughs> lang, di ba? Malay naman natin, biglang umeksena yan ng bonggang-bongga. Basta ako, ang nakikita ko, pag may pinaghanda siya, pag naghanda siya ng todo-todo, ayun, makakaariba siya. Pero pag wala siyang hinanda, sorry na lang Philippines, pwedeng ma-El Tocuyo tayo sa Miss Universe. So, yon.
Ganun lang yon, di ba? Kung naghanda ang kandidata natin, yung iba sinasabi nila, naku, hindi naman strong yan si Chelsea. Mukhang lalamunin lang yan ng mga Latina, ni hindi nga daw natatakot kay Chelsea manalo yung mga Latina. Ako naman, parang feeling ko naman, siguro medyo parang nawa-wonder yung mga Latina kasi syempre Black Beauty. Pero sabi ko nga, pag nakitaan nila yan na hindi pala strong, good luck talaga. <laughs> So yon, ganon. Kasi alam naman natin ang Miss Universe, masyadong agresibo yung mga kandidata dyan. Alam mo yon, lalo na ngayon sa Latin country gagawin. Ang tanong na lang dito, mabali kaya ni Chelsea Manalo ang kamalasan natin dito sa Mexico na hindi napapasama sa semifinals? Pag nagawa niya yon, winner na. So, yon. So, hindi naman ako naghahangad ng manalo si Chelsea kasi parang feeling ko sa sobrang dami na malalakas. Pero yung mabali niya lang yung sumpa, ayon. Kasi di ba, panglimang beses na to gagawin dito yung Miss Universe sa Mexico at yung apat na beses na lumaban ang Pilipinas dyan, hindi nakasama sa semifinals. So, tingnan natin this time kung pasok nga ba ang ating pambato sa semifinals. Yun yung abangan mo. So, yan. Basta laban lang at magtiwala lang kayo kay Chelsea. Sabi ko nga, pag may hinanda, pasok sa banga. Pero kapag wala, ligwak. Ganon! So, yun. Ano naman ine-expect mo sa walang hinanda, <laughs> di ba? So, for sure, maghahanda naman yan sila. And then, of course, pambato ng Dominican Republic sa Miss Universe, Mama Sam, tingin mo, isa kaya siya sa mga makakakuha ng korona? Si Dominican Republic hanggang ngayon, sa tuwing nakikita ko yung mga photos niya, yung mga interviews niya, sabi ko mukhang Dominican Republic talaga to. Ewan ko kung bakit. Sobrang ganda talaga ni Dominican Republic. Yung tipong alam mo yung ganda ng level niya, yung magkamukha na parang ako, charot. So yon. Yung tipong pag dinala mo sa Miss Universe, pasok agad sa semifinals yung ganda. Ganon! So yon. So ganda pa lang, ano na, pasok na sa banga. Parang ako lang yan. Pwede ako sa Miss International Queen. Tingin nyo guys, papasok ba ako sa semifinals? Charot! So yon. So ako lang nag-makeup niyan. Ang ganda, di ba? Alam mo yon, simple lang makeup yan. So dinaan ko lang sa kilay at saka sa Mm, di ba? Tingnan nyo yung, yung ano ko, mata ko. Mm, di ba mukha akong manika? <laughs> Pang Miss International yung ganda. Mm, di ba? So, yon. So, para lang din ako sa Dominican Republic. Yung alam mo yun, yung the more na tinititigan mo, lalong gumaganda. Ewan ko ba kay Dominican Republic, mukhang destiny niya yata maging Miss Universe. Ewan ko, yun nasa ano naman yun, Miss International naman yun. Hindi naman ako gandang-ganda sa kanya. Mas nagagandahan ako kay Peru. Pero ngayon, mas nabobonggahan ako sa beauty talaga ni Miss Dominican Republic sa lahat ng kandidata. Kaya nga parang feeling ko itong si ano si Oppo maliligwak to <laughs> dahil sa ganda ni Dominican Republic, hindi oobra ang beauty neto. Diba? So yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yan! So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Ang ganda ko, no? Ang ganda ko talaga.